Heart Evangelista at Pia Wurtzbach nag-isnaban sa Paris Fashion Week. Magkasama sa isang event sina Heart at Pia para sa Hermes Runway Show, pero ni hindi man lang sila nagpansin ng dalawa. Makikita sa video na ito, nakausap ni Heart ang Phil-Am na si Kelsey Merritt, habang nakaupo naman sa likod nila si Pia. As in deadma talaga. Ayon sa mga netizens, halata umanong may something sila sa isa't isa dahil tatlo na lang silang Filipina na nandun, si Kelsey yung isa, tapos sina Heart at Pia maski i-acknowledge yung presence ng isa't isa, ay hindi nila nagawa. Dahil sa video na ito, ay hindi napigilan na magbardagulan sa social media ng mga fans ni na Heart at Pia. Ang mga fans ni Heart, sinasabing mas important siya kay Pia dahil nasa harap siya at katabi pa niya si Kelsey Merritt. Habang ang fans ni Pia ay sinabing kaya daw nasa harap si Heart ay dahil maliit ito.